Nanghina sina Adan at Eba nang umalis sa PARAISO at ipinadala ng Diyos ang kanyang salita upang pasiglahin sila. Kabanata two. Ngunit nang ang ating amang si Adan at si Eba ay lumabas sa PARAISO, tinapakan nila ang lupa sa kanilang mga paa. Hindi nila alam na sila ay lumalakad sa lupa. At nang sila ay dumating sa bukana ng pintuang bayan ng PARAISO, at nakita ang malawak na lupa na nakalatag sa harap nila, na natatakpan ng mga batong malalaki at maliliit, at ng buhangin, sila ay natakot at nanginig, at nagpatirapa dahil sa takot na dumating sa kanila, at sila ay nahimatay na parang patay. Sapagkat samantalang sila ay nasa lupain ng PARAISO na may magandang itinanim sa lahat ng uri ng mga puno, nakita na nila ngayon ang kanilang mga sarili sa isang kakaibang lupain na hindi nila alam at hindi kailanman nakita. Ang dahil sa panahong iyon sila ay napuspos ng biyaya ng isang maliwanag na kalikasan at ang kanilang mga puso ay hindi natuon sa mga bagay sa lupa. Kaya nga ang Diyos ay naawa sa kanila. At nang makita niya silang bumagsak sa harap ng pintuan ng PARAISO, ipinadala niya ang kanyang salita kay Amang Adan at Inang Eva at ibinangon sila mula sa kanilang pagkalugmok na kalagayan.